Ayan, magandang gabi mga kaulam. Ayan mga kaulam, magluluto na naman tayo ng kakaibang ano, uh, luto na halos hindi pa nakik- hindi ko pa nakikita sa ano sa YouTube. Uh, magluluto tayo mga kaulam ng ano, uh, buto ng ano ng langka. Ito yan siya mga kaulam, binalatan ko na. Yan yung pang ano niyang balat, yung pinakang huling balat. Tapos lalagyan natin ng sili para siyang Bicol Express. Tapos ito, bawang, sibuyas. Tapos ang sahog natin, baboy. Tapos alamang. Tapos para may ano, may gulay-gulay na dahon-dahon siya, lagyan natin ng ano, ng uh, Wonder Gulay, malunggay, tsaka gata mga kaulam, ayan. Tapos siyempre lalagyan natin yan ng ano, ang kulang diyan, asin, tsaka paminta, tsaka vetsin. Ayan mga kaulam. Mamaya mga kaulam, uh, samahan niyo ako magluto tayo. Iwain ko muna. Ayan mga kaulam, tapos na natin ano, himayin lahat. Uh, magluluto na lang tayo. Talagang matagal talaga himayin tong ano, pagluluto to. Tapos lalo na yan. Yang buto ng langka mga kaulam, ano, ah, matagal talaga ano yan. Talagang tiyagaan talaga mga kaulam. Magluto na tayo mga kaulam. Lagay muna natin itong mga kaulam ng pangalawang gata. Dito kasi sa amin, pag bumili ka ng ano, ng purong gata, may pangalawang gatang binibigay. Yan, para ilalagay natin diyan yung ano, baboy para lumambot siya. Ayan, ito na mga kaulam.
Hindi, nakukunin ko sombrero mo. Sombrero niyan.
Ayan. Lakasan natin ang apoy para humati agad.
Itong may kalo.
Ayan mga kaulam, ano, uh, iga na yung ano natin, yung sabaw, yung pangalawang gata. Kunti lang naman yan. Sigurado malambot na yung baboy niya. Kaya ilalagay natin itong mga kaulam na ano, ah, gulay, yung buto ng langka ito, lalagay na natin. Ayan. Napakatagal ng mga kaulam. Ngayon lang ulit ako makakain nito. Mga thirty years siguro mga kaulam. Tapos ilagay natin itong ano, ah, purong gata. Ayan.
Nagagawan pa kami ito ng ano, ng misis ko. Yung misis ko gusto niyang ano, ilaga. Eh, naiwanan niya sa mesa. Binalatan ko na. Inunahan ko na siya. Ayun. Tapos ilalagay natin yung ano, bawang sibuyas. Ayan. Tapos sili, isasama na natin para maluto. Ayan. Dagdagan natin ng konting ano, ah, pangalawang gata kasi pag puro talaga namumuo siya eh. Dapat may konting ano, ah, tubig. Ayan. Tapos itong alamang mga kaulam, ilagay na natin. Ito lang mabigat dito mga kaulam kung umalat. Sana wag naman, sana hindi ito maalat na alamang na ito. Kasi pag hinugasan natin, hindi naman masarap. Ay huwag natin ubusin. Baka umalat. Sarap sana ito mga kaulam, may tinapa pa. Kaso yung mga tinapa kanina sa palengke, hindi na mga sariwa, kaya hindi na ako bumili. Baka iba yung lasa eh. Tapos lagyan natin ng betchin. Pampalasa. Saka lagyan natin ng konting paminta. Pampabango rin yun. Ayan. Simple lang ito mga kaulam, pero napakasarap nito. Yan, sa mga nakakain na ito, nakakakain na nito, shout out sa inyo. Tsaka sa mga hindi pa alam kung niluluto, uh, na, na niluluto ito, subukan ninyo. Napakasarap nito. Baka pag dumaan nyo mga, mga kaulam yung ano, yung biyanan nyo, kung may asawa kayo, hindi nyo alukin pag kumain. Pag kumakain kayo. Masarap talaga ito mga kaulam.
Ayan, malapit na mga kaulam maluto yung ating ano, ah, kuwan, ginugulay na buto ng langka. Ayan, nagmamantika na. Wala kasi akong taga-camera ngayon kasi yung apo namin nagpapakarga dos tita niya eh. Ayan. Ngayon mga kaulam, ilalagay natin tong ano, ah, malunggay. Ayan. Simutin natin kasi sayang. Ayan. Ayan mga kaulam, napakasarap no. Nagmamantika na. Ito ang tawag to sa amin mga kaulam, sa totoo lang talaga, hindi Bicol Express. Para siyang Bicol Express, di ba? Pero hindi Bicol Express yan siya. Ang tawag sa amin talaga nito, kagaya ng vlog ko ng mga nauna, luto-lutuan mga kaulam ang tawag sa amin ito, sa amin sa Bicol. Ayan, medyo na ano kasi magalaw ang kamay ko eh. Ayan. Dapat pala dinami-damihan kong malunggay para maganda tingnan. Ayan. Ah, papatayin ko na mga kaulam kasi pangit naman na maano yung malunggay eh, ma lata. Ayan, luto na yan siya. Lalagay natin mga kaulam sa ano, ah, mangko.
Five minutes later.
Ayan mga kaulam, nasa mangko na yung ating ano, niluto. Ayan, oh. Oh, napakaganda mga kaulam, napakasarap niyan. Ayan. Diyan na muli mga kaulam nagtatapos yung ating munting vlog. Shout out sa ating lahat. Ayan mga kaulam. Salamat.